Ako nga pala si Kuya Jose Sabado Jr. from Mandaluyong, gumagawa ng modern fashion bayong bag.
Fashionable, durable, sustainable at affordable. Sino mag-aakala na kayang-kayang makipagsabayan ng mga fashionable bayong bags na ito ni Kuya Jose? Aba, mano-manong gawa pa yan ah. Paano ba yan ginagawa, Kuya?
So ito po yung mga materials na dapat po nating i-ready o i-prepared para po makapag-start tayo makabuo ng modern bayong bag. So ito po yung plehe na may sukat po siya na 55 inches na 40 pieces. At laundry clip, ipit po, kasi gagamitin din po natin siya mamaya. Scissors, masking tape. Ang unang step po, yung paggupit, at yung pangalawang step po ay maglalatag na po tayo ng masking tape dito sa lamesa. So ito po yung masking tape. Natabi lang natin dito sa isang gilid. Pabaliktad po ang paglalagay kasi ididikit po natin siya. Ang purpose po nitong maliliit na to, siya po yung gagawin natin para ka-stopper sa gilid. Tapos itong isa dito naman. Okay, ngayon po ay naikabit na po natin yung masking tape. Itatabi po muna natin yung mga ibang materyales para po magsimula na po tayong gumawa ng modern bayong bags. Ito munang 20. Ang didikit po natin one by one ng vertically. Ginagawa ko pong sistema para hindi po ako malito kasi may guide po ko. Yung pong lahat ng plehe ay nilalagyan ko po siya ng pinakatanda. Iipitin ko po siya para yung gitna po makuha ko siya. Start na po tayo magkabit ng plehe sa masking tape. So isa-isa po yan. Vertically lang, sunod-sunod lang po yan. Siguraduhin nyo lang po na bago kayo mag-start na maggawa ng bayong, sakto po yung plehe na horizontal, sakto rin po yung plehe nyo na pa-vertical. Kasi pag may kulang pong isa, hindi po mabubuo ng tama yung bayong nyo. So mamaya, 20 dun sa horizontal, 19 lang yung vertical nyo, ay hindi po mabubuo ng maganda yung bayong nyo. Tabingi po yun, sigurado po yun.
Bago tayo maglagay ng horizontal, bilangin muna natin. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Kukunin ko na po itong pang ating horizontal. 20 pieces din po siya na 55 inches. Pwede ho kayo mag-start sa ibabaw ng plehe. Pwede rin po sa ilalim. Nasa sa inyo po yun kung anong gusto nyo. Basta ang mahalaga, maikabit natin ng mahusay yung ating mga plehe. So, alternate po yan. Gagawin yung ganito. Isa-isa po ha, kasi pagka sinabay-sabay nyo yan, may tendency madoble nyo po yung pag-alternate nyo. So, dahil 20 po siya, andito yung gitna, 2, 4, 6, 8, 10. So, andito yung gitna niya sa pinaka gitna ng 10. So, dahil sa ibabaw ka nagsimula, sa ilalim mo naman to yung susunod na plehe. Nung na-inspire po akong gumawa ng bayong, nung nagsisimula pa lang po ako, siguro po isang buwan <laughs> bago ko matapos ang isang bayong. Tapos pag nabuo ko pa, hindi pa talaga ganun ka-perfect. So practice lang ng practice hanggang sa yung isang buwan, naging 3 linggo, tapos naging 2 linggo, at naging isang linggo, naging 6 na araw, hanggang sa maging 2 oras or minsan isang oras lang po. 2, 4, 6, 8, dalawa pa sa ilalim. Kasi yung 10 din sa gitna ng plehe. Kung mapapansin nyo po, itong materyales na gamit natin ay hindi po katulad nung ordinaryong plehe or yung nagagamit po sa mga karton na para maging sealed yung karton. Kasi matitigas po yun eh. Ito po malambot po siya. Na talagang ginawa po siya para po sa modern bayong bag. Ngayong na kumpleto na po natin yung vertical and horizontal na plehe, lock muna natin sila ng masking tape sa mga gilid para hindi po siya gumalaw.
The next step po ay pwede na natin tanggalin yung masking tape. Tapos, gagawin na po natin yung gilid o side ng ating bayong. So, dito na natin magagamit po yung ating mga laundry clip. So, ang gagawin na natin ngayon, tatanggalin na natin siya. Dito sa masking tape, pwede na po natin siyang alisin sa lamesa. Ang next step na po, yung gilid ng bayong natin. So, bibilang po tayo ng 6 dito. 1, 2, 3, 4, 5, 6. No? Itong 6 na to, dadalhin natin dito. Yung 6 na yan, pag ganun lahat yan. So, ulitin natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, unahin natin sa dulo. Sa ibabaw po natin siya ilalagay. Pag ganon. Alternate po yan, ha. Okay, so pagdating sa dulo, kuha na tayo ng ipit. Iipit natin siya para hindi siya matanggal. Kasi pag wala kang ipit, babalik yan dun. So, yung pang-anim yan eh, pang-lima naman po. Sa ilalim naman na siya kasi sa ibabaw po yung una eh. Hindi po pa ganito ha. Mali po yan. Ganyan po. Kasi pagka nagkamali kayo ng isa dyan, mahihirapan na po kayong buuin yan. Hindi po sinasabi kong madali ang pagbuo po ng bayong bag. Medyo mahirap po. Pero ang masarap po pag natutunan nyo ng gumawa ng bayong bag, yung kahit na anong design, pwede nyong maisip, pwede nyong gawin. Right side naman po. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dadalhin mo naman siya dito sa right side. So, dito na po tayo. Bibilang ulit. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dadalhin natin sa kanan ito. Ito po ay hindi sa ibabaw dadalhin, sa ilalim. So, alternate. Yung pong 6 na yan, depende po yan sa lapad ng ilalim ng bag nyo. Depende sa inyo, pwede nyong gawing 5, pwede nyong gawing 7. Pero yun po kasi yung pinaka-standard, 6, para sa medium size na bayong. Basta wag ho kayo malilito ha, na habang ginagawa po itong ano ay alternate. Pagka po kasi may sumobrang isang plehe po dyan, na doble nyo po siya, hindi na ho magiging pantay po yan.
Ito po ay tapos na yung ating gilid. Mapapansin nyo, pinakagilid na yung bayong. Yan. So, syempre, isang side pa lang yan, left side ng bayong mo. Meron pa para sa right side. Ito naman yun dito sa gitna. Ito yan. Same process po. Kung paano nyo ginawa dito sa side na to, ganun din po dito sa kabila. Since hindi naman na natin kailangan ng lamesa, pwede po nating gamitin or tanggalin na yung lamesa sa ating mga lap na lang po natin itutuloy yung paggawa para hindi na tayo masyadong mahirapan. Tapos na po natin gawin yung step na yon, yung side by side. So pwede na po natin tanggalin yung masking tape. Ang gagawin po natin ay hihigpitan po natin siya kasi medyo maluwag eh. Ano po? So, isa-isa po natin siyang hihilain para sumikip. Kung mapapansin nyo, pag hinila ko to, sisikip dito. Tapos, sunod-sunod na po yun. Ito na po yung base natin, halos perfect na po. Susunod na po nating step, yung gilid na po. Both side na po ay tatapusin na natin. After ng both side, sa center na po tayo. Same procedure, dito po muna tayo sa isang side po. Tapusin na natin ito. Isa pa po sa dapat nating ingatan o maiwasan, yung itong ilalim, kailangan pantay dito sa kabila. Kasi kapag may pagkakataon na minsan imbis na 6, nagiging 7 or nagiging 5, pagdating dito sa ibabaw, minsan nasa taas yung isa, yung isa nandito sa baba. So hindi nagiging pantay yung ibabaw. So sayang yung bag. Yung effort mo, sayang. Kasi hindi mo naman maibebenta yun. Pero sino ba naman ang gustong bumili ng hindi pantay ang bag, di ba? So okay na po nating mailak yung sa ibabaw na pakanan. So yung left side naman po, ito pong plehe na to, dadalhin naman natin pakaliwa. So kuha tayo ng isa. I-insert na po natin siya dito. Dito sa ilalim na ito. Yan. Yan, hila. Yan. Tapos insert naman dito sa pangalawa.
Tapos na po na natin ma-aging o mailak po yung sa ibabaw. Siyempre may mga sobra po yan na plehe. Guguntingin po natin yan para maging malinis po yung ating bayong. Habang ginugupit po natin yung mga sobrang plehe, ingat po tayo kasi may pagkakataon na pati yung daliri natin nagugunting eh. Yung pinakadulo po ng plehe, sasagad po yan para hindi po lumitaw. Ayan po, tapos na po tayong maggupit. So, makikita nyo po, pantay ang ilalim, yung gilid, tapos yung ibabaw. So, kahit pagtapatin natin yan, pantay po siya. Ang gagawin na po natin yung handle. So, para mas maging angat po yung kulay ng ating handle, itong kulay brown po o old rose na kulay ang ating gagamitin. So, gugupit po tayo ng 40 inches na 8 piraso na plehe. So, susukatin po natin siya. Make sure para hindi po kayo mahirapan. So, 40, gugupitin po natin siya. Tapos na po yung ating gagamiting handle na plehe. Tapos, itong 8 na ginupit natin, babawasan po natin siya ng maliit o manipis lang dito sa gilid. Kasi masyado po siyang malapad. Start na po tayo sa pagbuo po ng handle. So, kailangan po natin ng masking tape. So, kukuha po ako ng masking tape. Tapos, kukuha ko muna ako ng dalawang piraso. Pagpapantayin po natin yung dalawang dulo. Tulad nito. And then, kunin natin yung masking tape. Kuha tayo. Pagdidikitin natin siya. So, kapag nakapagdikit na tayo ng apat na plehe katulad nito, ay ganito po gagawin natin para makabuo tayo ng handle. Insert po natin yung dalawa sa loob ng dalawang plehe. Yan. Insert mo siya. Tapos, pag nagawa mo na siya, yung isa ilalabas mo. Papasok mo siya ngayon sa gitna, magiging ganito itsura ng ating plehe. Pag nabuo nyo na siya ng ganyan, tingnan nyo po mabuti yung aking daliri. Itong nasa dulo, papasok ko natin dito sa ilalim. Lalabas siya sa gitna. Okay, hilain natin. Pagkakuha mo dito, ilalabas mo naman siya dito. So, ganito magiging itsura niya. Ito naman nasa dulo, kunin mo, pasok mo sa ilalim, papasok siya sa gitna, hilain mo, lalabas siya. So, ganito na magiging mangyayari.
Paulit-ulit lang po yan. So, dulo sa dulo palagi. Dulo, lapasok sa gitna, lalabas, dadalhin mo sa kaliwa. Okay? Yung dulo, lalagay mo sa ilalim, papasok mo sa gitna, dadalhin mo sa kanan. Ayan. So, paulit-ulit lang po yan. Tapos, tutulak niya yan para po maging fit po siya. Kunin ko lang po yung bag. Susukatin natin kung akma na po yung haba ng handle dito sa ating bag. Wow, malapit nang matapos yung ating bag. Di po ba? Okay, natapos na po natin gawin yung ating handle. So, syempre, ikakabit na natin siya sa ating bag para magkaroon na ng handle yung ating bag. Para magpantay po siya from sa ilalim, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Dito po sa 12, no? Bibilang ka ng 1, 2, 3, 4. Ayan. Pagdating sa 4 po, dito isusuksok natin sa ilalim. Diba? So, ito yung ating handle. Mapapansin nyo may mga sobra siya. No? Ito yung pinaka pangsusuksok natin. Kita nyo po? Yung ilalim ay paikot. Tapos, pag na-insert nyo na, yung isa po, pasok nyo rin dito sa ilalim. Tapos, yung nasa ibabaw, pasok mo dito sa ilalim. So, naikabit na po natin yung handle. Tatanggalin na po natin yung masking tape. Tapos, kung paano yung ginawa mo dito sa unang handle, ganun din naman yung gagawin mo sa kabilang handle. Same procedure lang po yun. Hanggang sa mabuo mo na yung dalawang handle. Tapos, pwede kayong maglagay ng, kung gusto nyo additional na na twillies or kaya something na pwedeng isabit-sabit para mas maging maganda yung ating bayong bag. So, yung kabilang handle naman yung ating gagawin. Naikabit na po natin ang handle sa ating bayong bag. So, syempre, para mas maging safe yung ating bag, ay lalagyan natin siya ng hook center lock. Siguro po, yung ating center lock ay una, kahit mga 12 inches lang. Gupitan ko lang ng dulo para hindi mahirap insert. Okay, kita nyo po. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, para makuha mo yung gitna niya, 1, 2, 3, 4. So, ito yung pinakagitna niya. No? So, dito natin insert yung lock.
Yan. Pag na-insert mo, antayin mo siya. Okay. Tapos, guguntingin po natin sa gitna. Okay, pag nagupit nyo na po siya, na po, tingnan nyo po mabuti yung gagawin ko po, ha. Ito pong isa, tutuklipin nyo ng ganito. Yan, press. Tapos yung sa kabila, yung sa ibabaw, kunin nyo, tuklipin nyo po, then press. And then, itong isa, ay, ito mo, tuklipin nyo pa ganon. Press nyo po. Yung isa, tutuklipin nyo naman ulit pa ganon, paloob na siya. Press, yan. Pag na-press nyo na yung dalawa, ito po isa, press, pa ganito, isa pa ganon. Yan. So, magiging ganito itsura niya. Isa, kunin nyo. Yung isa po, dito ipasok nyo sa loob. Yan. Lalabas po yan doon sa kabila. Tapos hilain. Yan. Ganyan na po siya. Ngayon po, kapag nakuha nyo na po yung taas ng center lock nyo na gusto, ilalak na po natin ng gusto, tatanggalin na po natin mga sobrang plehe. Kuha natin yung isa, insert natin sa loob. Tapos, yung dalawang magkabila, pwede mo na siyang guntingin. Kanina, meron po tayong ginupit sa handle na binawasan natin. Ito po yung maliit na yon. Pakikinabangan po natin ito. So, ito po yung gagawin nating center hook. So, pwede nyo pong tignan mabuti. So, magagamit po natin ulit. Bawasan po natin ng konti, medyo mahaba. Ayan. So, ikot. 7 to 8 inches ang haba. So, meron po akong parang tornilyo dito. Lalagay nyo lang po siya dito para parang maging stopper po. Then, gagawin nyo pong ganito. Ayan. Para parang maging tirintas po siya. Okay, pagka nagawa na po ito, meron po siyang butas, isusuksok nyo po yung dulo. Okay na po. Tsaka po natin siya ilalagay dito. Pwede nyo na po siya ulit gawin yung unang ginawa nyo.
Tapos na po natin gawin yung hook. Pwede na natin siyang isuot sa loob, sa gitna, sa center lock. So, yan na po ang ating fashion modern bayong bag.
Talaga namang matibay dahil sa mabusisi ang pagkakagawa ni Kuya sa mga ito. Kung sa pangkabuhayan kaya ang pag-uusapan, maganda rin kaya ang kita?
Sa mga nagnanais pong subukan ang trabahong ito, ay pwede po kayong mamuhunan sa halagang 1,000. Sa halagang 1,000 ay pwede po kayong makabuo ng 10 medium size na modern bag. Sa isang piraso ay pwede po kayong tumubo sa halagang 350 hanggang 400 pesos. Pwede po kayong kumita ng 3,000 piso sa 10 pirasong modern bag.
Magandang panimula pala ito lalo na sa mga gusto ng extra income. Perfect sa mga may creative minds tulad ni Kuya Jose. Paano naman kaya ito nagsimula, Kuya?
Nagsimula akong matutunan o pag-aralan ng paggawa ng fashion bayong bag. Siguro year 2018 o 2019, nung magkaroon ako ng interes. Kasi nga po, nung mapanood ko siya, eh, kumikita siya. So yun naman talaga ang hangarin ko, magkaroon ng karagdagang kita. Siguro po nung napanood ko noon sa TV yung isang kababayan natin, siguro mga ilang linggo, umorder ako sa isang online shopping para bumili ng bag na yon. And then, sinubukan ko siyang baklasin, pag-aralan kung paano binuo. Tapos, naghanap-hanap ako kung ng paraan para malaman kung saan makakabili ng mga materyales. Nung malaman kung saan makakabili ng materyales, doon ko na sinimulang pag-aralan. Tumitingin ako sa online, yung mga nakikita kong dala-dala ng lalo halos kabataan, nakikita ko yung mga bags na gusto nilang dinadala. Yun yung pinag-aaralan ko. Para yun naman ang maima-market ko. Sinusubukan kong gayahin hanggang sa simulan kong gawin, katulad nung bago kong gawang bayong, na handy lang siya, handbag lang siya, na parang kahit saan nila dalhin, pwede. Kaya nakakasabay pa rin yung aking gawa sa kabila ng mabilis na pagbabago ng mga designs ng mga bayong bag.
Ayon kay Kuya Jose, malaki ang naging tulong ng kabuhayan niyang ito, lalo na nung panahon ng pandemya.
Lalong nakatulong ang paggawa ko ng modern bayong bag kasi may iba akong hanap buhay eh. Yung iba kong hanap buhay, nakadagdag pa siya ng income. So yung imbes na lahat doon kukunin ko, nakukuha ko sa paggawa ng fashion bayong bag. So yun yung isa po sa maganda kasi may mga bagay ako na ipundar dito sa paggawa ng fashion bayong bag bukod sa material, yung nakapag-share ako sa kapwa ko ng kaalaman.
Hindi man madali ang paghahabi ng bayong bags, subalit alam ni Kuya na kung lalakipan ito ng sipag, tiyaga at determinasyon, lalo itong makikilala at mapapalago pa.
Sa mga gusto ring subukan ang gantong trabaho, ay huwag kayong matakot sumubok. Kasi lahat ng bagay o lahat ng taong nagiging successful, nagsisimula yan sa pagsubok. Hindi mo kasi masasabing di mo kaya kung hindi mo susubukan. Kapag ka nasubukan mo, tapos nagawa mo, masarap sa pakiramdam yung bagay na akala mo di mo kaya pero kaya mo pala.
Mabusisi ang pagkakagawa ni Kuya Jose sa bawat bag na kanyang nilalala o hinahabi. Bawat disenyo at kulay dapat magkakaugnay. Ngunit higit sa lahat na pinagbubuti ng kanyang sambahayan ay ang pagsunod at pagpapanatili ng matibay na kaugnayan sa ating Panginoong Diyos.
Ang isang malaking naitulong sa akin ng pagiging kaanib ng Iglesia ni Cristo ay ang pagkakaroon ng isang matibay na pananampalataya sa ating Panginoong Diyos. Na sa panahon ng mga pagsubok, tiisin, ang Diyos ang tutulong sa atin. At yun naman po'y subok na subok na po ng aming buong sambahayan. Kaya masayang masaya po ako na nasumpungan ko to, hanap buhay o itong trabahong ito. Dahil alam kong biyaya po ito ng ating Panginoong Diyos sa aking buong sambahayan. Proud ako na isang modern bayong maker dahil trabaho ko to.